Amen. Palakpakan nga po muna natin ang Diyos sa buhay. Tunay nga po na mabuti po ang Diyos sa ating mga buhay na, ayan, na naririto po tayo. Masaya ba kayo? Amen. Sa oras na to, patuloy po tayo dadako, no, sa, uh, sa pagbibigay, sa paghahandog po sa Panginoong Diyos, no, na uh, ang ating pong church, sa lahat po ng may bago po ba, sa mga bago po church, uh, huwag niyo pong pilitin na maunawaan po ang paghahandog at pagbibigay po sa Panginoon dahil meron po kami mga karanasan na marami pong pumasok sa church ay hindi na po bumalik dahil para silang nagtaka, bakit may pagbibigay sa church?
Like, share, subscribe.
Bakit kailangan magbigay ng ano, kung ano-ano na sa ganyan sa church? Amen. Church, pag may mga bago po, huwag niyo pong unawain ng kung hindi niyo po maunawaan at maintindihan para hindi kayo madaya ng dyablo. Na church, alam niyo po ba, hindi naman po talaga nangangailangan ng pera ang Diyos eh.
Amen.
Amen? Ang nais at ibig lang ng Panginoon, yung pagsunod po natin.
Amen.
At alam naman po natin na ibinabalik po ng Diyos ang lahat po ng nating ibinibigay. At the same time, galing din naman po yan sa Diyos. Amen? Kagaya po na aking babasahin sa Genesis chapter twenty-eight, verse twenty to twenty-two, na ang sabi po ng salita ng Diyos, ulitin ko po, makipagbukas po ako sa inyo. Sa aklat po ng Genesis chapter twenty-eight, verse twenty to twenty-two, ang sabi po ng salita ng Diyos, nangako si Jacob ng ganito, O Panginoong Diyos, kung ako'y sasamahan ninyo at iingatan sa paglalakbay na ito, pakakainin at dadamitan at makakabalik na muli sa bahay ng aking ama, kayo po ang aking magiging Diyos. So ito, sasambahin kayo sa lugar na ito na pinagtayuan ko ng batong alaalang ito at ibabalik ko sa inyo ang ikasampung bahagi ng lahat ng ipinagkakaloob ninyo sa akin. Na ibig sabihin, church, na sa ating pong ninuno, na kung paano po, na kung anong ibinibigay, ipinagkakaloob ng Diyos sa Kanya, ay may balik din naman po sa Diyos. At yun po yung ating pong pinag-aaralan na ten percent. Amen? Na ating pong mga kinita, kagaya nga sa bata, di ba? Pag sila daw po'y merong one hundred, magkano daw po ang kay Lord doon? Di ba ten pesos? Nagtataka nga sila eh. Bakit ten lang, Ate Arlene, eh one hundred pera ko? Di ba pwedeng twenty, fifty? Bahala ka. Kung magkano ibigay mo sa Lord. Amen? Na masaya sa bukal sa puso mo, ibigay mo. Amen? Basta huwag po natin kakalimutan na may bahagi ang Diyos sa lahat po ng ating natatanggap sa buhay na ito. Lalo sa ating pong kinikita kung sa tax nga eh. Diba? Sa tax, alam niyo po ba ang B I R, napakayaman na po ngayon. Sa totoo lang, marami na po silang nakuha sa mga online seller, sa mga may negosyo. No? Amen? Pero alam niyo, mabuti ang Diyos na kahit ganun po kalaki po ang tax sa B I R, alam niyo, binabalik din niya ng Diyos kapag tayo magbibigay at magkakaloob po sa Kanya. Amen? Ang Diyos po nagbabalik ng siksik, liglig, at umaapaw. At yun po ating mga binibigay, marami na po, no, nagpatotoo na lahat po ng kanilang binigay ay binabalik ng Diyos ten times, no, higit pa, five times. Naalala ko si Miguel. Alam niyo, kwento ko lang po ang pagbibigay. Nakwento ko na ba yun? Hindi ko alam kung nakwento ko na sa inyo, church. Alam niyo si Kuya Miguel, lagi yan, pag kami po ay una namin ginagawa, nagte-testimony kami. Pangalawa, nagta-tithes and offering kami. Alam niyo po ba, lagi siyang namamangha. Pero pag wala naman siyang ano, ang wala naman siyang hawak na pera, ano, sasabihin niya, Ninang Arlene, babawi na lang kay Lord next week kasi wala, wala akong pera ngayon. No? Siguro naunawaan naman siya ni Lord. Pero pag meron siya, alam niyo, si Kuya Miguel, minsan siya na nakaka-inspire po sa mga bata po na nakakasama niya. Kasi si Kuya Miguel, kung may, pag may pera siya, bibilangin niya pa yan. Kuwari, may, meron siyang pera, may twenty siya, may forty siya. Alam niyo, yung ten, hindi niya alam syempre sa buong isang linggo kung magkano nakukuha niya sa, ano niya, sa daddy niya, amen, kung magkano binibigay sa kanya. Kumbaga, hinahati niya yung pera niya. Dumating pa nga sa point, church, alam niyo, fifty pesos yung pera niya. Alam niyo, binibigay niya kay Lord yung twenty-five. Pero ito isang patotoo ni Kuya Miguel. Sabi niya, Ninang, alam mo ba, nakaraan, di ba, ano, ang pera ko thirty, di ba? Tapos binigay ko kay Lord, ay hindi ako nagkakamali, parang hindi ko alam kung forty o thirty ba yun, hindi ako nagkakamali. Basta binigay niya daw kay Lord yung ten pesos. Di ibig sabihin, binigay niya ten pesos ba yun? Basta nagbigay siya kay Lord. Tapos alam niyo, thirty lang yung pera niya. Tapos nagulat siya, alam niyo, hindi ko alam nagulat ba siya o sabi niya, Ninang, alam mo, kinuwento siya eh, na, namangha siya sa Diyos sa kanyang pagbibigay. Bakit? Kasi yung ibinigay niyang ten pesos, ibinalik ng Diyos ng fifty pesos ng kabilis-bilis. Hindi ko na tinanong kung saan nanggaling yun. Amen? Hindi ko na tinanong sa kanya, oh, paano ka nagkaroon ng, basta Ninang, no, alam mo ba Ninang, basta kinukwento niya lang sa akin, namamangha siya kay Lord, na nagbigay ako kay Lord ng ten pesos, alam mo Ninang, nagkaroon na dagdagan yung pera ko ng fifty pesos. Come on, church! Kung paano po ang bata namamangha sa pagbibigay, ganun din po tayo. Kahit po ako, church, alam nyo, ganun din po talaga mula nung aking, mula nung bata pa po ko sa Lord, talagang ang pagbibigay po ay naging buhay ko na po, amen. Kaya nga tayo pinagpapalahat naman po tayo, hindi lang po ako, hindi lang mga bata. Bagkus kayo rin, church, dahil marami na po Na nakaranas na pinagpala talaga ng Diyos ng siksik, liglig at umaapaw. Amen. Ibabalik ng Diyos sa'yo, huwag lang kayo mag-aalilangan. Kaya nga sabi ko, pag nag-aalilangan kayo, huwag na kayo magbigay sa Lord. Kasi hindi babalik sa inyo ng Lord yan. Gusto ng Lord kusang loob. Gusto ng Lord bukal sa puso mo na ibinigay mo yan sa Lord. Kasi pag masama yung mukha, di ba kagaya sa nagbibigay, nanghihingi ka, pahingi ako ng ganyan, eh, ayoko, di ba parang nakakasama na, hindi na. Tapos bibigay mo, ito na, ayoko na. <laughs> Kanina nanghihingi ako, ayaw mo ibigay, tapos ngayon ayoko na manghingi. Di ba sumasama yung loob? Pero alam nyo, gusto lang ng Panginoon. Church, hindi po kailangan ng Diyos ng ating mga pera. Ang gusto niya lang po yung pagtatapat, yung pagsunod niya sa atin para maibalik niya rin kung anong ginagawa niya sa atin, kung anong ginagawa natin sa Kanya. Amen? Sige po, tayo pong lahat ay tumayo sa Panginoon at tayo po maghandog, magbigay sa Panginoon Church. Ulitin ko po, pag hindi niyo po naunawaan ang pagbibigay, huwag niyo pong pilitin para hindi kayo madaya ng dyablo. Pero kung sa mga nauna na po, na naunawaan, tayo po'y tumayo sa Panginoon na tayo maghandog sa Diyos na buhay. Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Ibabalik, siksik, liglig at umapaw. Ibabalik, siksik, liglig at umapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Praise the Lord, no? Nandyan po sila Ate Annalisa, no? Sila Ate Joy, amen. Marami pong nariyan, amen. At ngayon po, oh, may two minutes na lang natitira tayo. I-extend natin ang mga kamay at i-bless po natin ang pera ng Panginoon na ibinigay po natin. Yes, Lord, hallelujah, Jesus, amang banal. Sa ngalan ni Jesus, Lord, salamat po sa mga salaping ito na patuloy na ibinigay ng aking mga kapatid.
Lord, yes, Jesus.
Tunay na buhay ka, Ama, sa kanilang mga buhay, Panginoon. Hawakan niyo po mga salaping ito, Panginoon. I-multiply niyo po ito ng siksik, liglig at umaapaw na magamit po sa panambahan, Panginoon, Lord. At hinihiling ko rin po sa inyo, Panginoon, na ibalik niyo po ng siksik, liglig at umaapaw, Panginoon, sa mga kapatid ko na nagbigay, naghandog, naghandog sa iyo, Panginoon, sa oras na to, Panginoon, Lord.
Amen, Lord, yes, Jesus.
Tunay nga po, nabuhay ka, naniniwala akong buhay ka sa Jesus My Life. Naranasan po nila ang mga dakilang bagay, ang pagpapala, ang himala, ang kalayaan sa maraming bayarin, Panginoon, sa ngalan ni Jesus. At sa mga hindi nakapagbigay, Ama, patuloy niyo rin po silang pagpalain upang sa mga susunod na panahon, sila rin po'y makapaghandog at maranasan po nila ang himala at pagpapala mo, Panginoon.
Lord.
Lord, lahat po kami, i-bless niyo po, Panginoon, upang Panginoon, Ang iyong pong panambahan, Panginoon, ay masustain, Lord, ang lahat ng pangailangan, Panginoon, sa ngalan ni Jesus. Salamat, Ama. Mabuti ka. In Jesus' name, amen at amen.